May dalawang tao ang nag-iipon ng 5,000 pesos kada buwan. Ang isa nauwi sa pagiging broke o walang pera. Ang isa naman ay naging milyonaryo. Anong pinagkaiba nila? Nauunawaan ng isa sa kanila ang simpleng katotohanan na hindi naiintindihan ng maraming tao, na hindi sapat ang puro pag-iipon lang. Kung sinusubukan mong magtipid ng mas malaki, tulad ng pagtitipid sa pagbili ng mamahaling kape at pagtutok sa mga budgeting app pero pakiramdam mo ay stuck ka pa rin, hindi ka nag-iisa. Sa katunayan, karamihan sa mga tao ay nagkakamali dito. Pero ngayon, ipapakita ko sa iyo ang mga dahilan at kung paano mo ito maaayos. Ito ang 5 dahilan kung bakit hindi nakakayaman ang sobrang pag-iipon ng pera. Panoorin mo ang video hanggang dulo dahil ang number 5 ang pinakaimportanteng aral sa lahat. Bago tayo magsimula, shoutouts muna. Dahilan number 1, hindi ka yayaman sa puro pag-iipon lang. Marami sa atin ang lumaking naniniwala na ang susi sa magandang kinabukasan ay ang mag-ipon ng maraming pera. Kaya ito ang paulit-ulit na sinasabi sa atin mula pa noong bata tayo. Magtipid ka, huwag kang magwaldas, maging responsable ka. Maganda namang pakinggan, di ba? Pero ito ang katotohanan. Kung kada buwan ay nag-iipon ka ng 1,000 pesos sa loob ng 30 years, ang kabuoang maiipon mo ay nasa 360,000 pesos. At kung iniipon mo ito sa isang regular savings account sa bangko na may interest na 0.15% kada taon, pagkatapos ng 30 years, ang iyong pera ay lalago lamang sa halos 376,500 pesos. Pero ano ang mangyayari kapag isinama mo ang inflation, mga buwis at ang patuloy na pagtaas ng mga gastusin? Ang perang yan ay hindi sapat para sa iyong pagreretiro. Ngayon, kunin natin ang parehong 1,000 pesos kada buwan at sa halip ay i-invest natin to sa stock market na ayon sa kasaysayan ay nagbibigay ng average na 7% kada taon pagkatapos ibawas ang inflation. Sa pamamagitan ng compounding interest, sa loob ng 30 years, ang iyong investment ay maaaring umabot sa humigit kumulang 1.3 million pesos. Dito pumapasok ang napakalaking pagkakaiba ng simpleng pag-iipon at ang aktibong pagpapalago ng pera sa pamamagitan ng investment, lalo na para sa iyong retirement fund. Ang pag-iipon ay parang paglalagay ng tubig sa timba na may butas. Unti-unting nababawasan ang halaga nito dahil sa inflation. Ang pag-i-invest naman ay parang pagtatanim ng binhi. Kung maayos mong aalagaan, lalago ito at mamumunga ng mas maraming pera. Kaya tandaan, ang pag-iipon ay mahalaga, pero kung tunay na yaman ang iyong hangarin, kailangan mong matutong palaguin ang iyong pera sa pamamagitan ng pag-invest.
Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ating topic, paki-like at paki-share ang video at paki-click na rin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bago nating video. Salamat! Dahilan number 2. Iniisip mo na ligtas ang pera mo sa bangko. Hindi ko sinasabing hindi na natin kailangan ng bangko dahil may mahalagang papel din ito. Una sa lahat, mas ligtas ang iyong pera sa bangko kaysa kung itatago mo lang sa bahay kung saan maaari itong manakaw, masira o mawala. Madali mo ring ma-access ang iyong online account para sa iba't ibang transaksyon tulad ng paglilipat ng pera at marami pang iba. Gayunpaman, kung ang pangunahing layunin mo ay palaguin ang iyong pera, hindi ito ligtas sa bangko pagdating sa inflation. Sa simpleng salita, ang inflation ang siyang tahimik na bumabawas sa halaga ng iyong pera sa paglipas ng panahon. Bawat piso sa iyong savings account ay bumababa ang tunay na halaga nito taon-taon. Halimbawa, sabihin natin ang inflation ngayon ay nasa 3.2%. Parang hindi gaanong kalaki, pero ipapakita ko sa iyo kung ano talaga ang epekto nito sa iyong pera. Halimbawa, kung ang kasalukuyang inflation rate ay nasa 3.2%, ibig sabihin ang mga bilihin at serbisyo ay mas mahal ng 3.2% kumpara noong nakaraang taon. Ngayon, tingnan natin ang interes na ibinibigay ng karaniwang savings account. Kadalasan ito ay napakababa, maaaring nasa 0.15% lamang kada taon. Kung meron kang 100,000 pesos sa iyong savings account, ang kikitain mo sa loob ng isang taon ay 150 pesos lamang. Pero sa parehong panahon, ang 3.2% na inflation ay bumabawas ng 3,200 pesos sa aktwal na halaga ng iyong pera. Sa madaling salita, binibigyan ka ng bangko ng around 12 pesos and 50 cents kada buwan. Pero binabawasan ka naman ng inflation ng halos 267 pesos kada buwan. Parang binibigyan ka ng bangko ng barya, pero mas malaking halaga naman ang nawawala sa'yo dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kaya bagamat mahalaga ang pag-iipon, hindi ito sapat para maprotektahan ang iyong pera laban sa inflation. Lalo na kung ang layunin mo ay ang pagbuo ng tunay na financial security at yaman sa hinaharap. Kaya imbes na basta mag-ipon, dapat natin pag-aralan ang mga paraan para aktibong mapalago ang ating pera na kayang higitan ang inflation rate. Dahilan number 3, maaaring lumikha ito ng scarcity mindset. Bagamat mahalaga ang pagiging matipid at ang pagbabudget ng pera, ang sobrang pag-focus sa pagiging matipid upang makaipon ay maaaring humantong sa isang negatibong mindset, ang mindset ng kakulangan.
Kapag ang palagi mong iniisip ay kung paano makatipid ng barya-barya, maaaring hindi mo na mapansin ang mas malaking oportunidad para mapalago ang iyong pera. Para kang laging nakatingin sa iyong pitaka, tinitignan kung meron ka pang sapat, sa halip na tumingin sa labas at hanapin ang mga oportunidad para kumita ng mas malaki. Ang sobrang pagtitipid ay maaaring magdulot ng stress at pag-aalala sa pera na maaaring pumigil sa iyo na gumawa ng mga hakbang na maaaring magpataas ng iyong kita, tulad ng pag-invest sa iyong sarili upang matuto ng bagong skills o paghahanap ng mas magandang oportunidad sa trabaho. Bukod pa rito, ang sobrang pagtitipid ay maaaring magresulta sa hindi paggasta sa mga bagay na maaaring magpabuti sa iyong buhay o magbigay sa iyo ng mga bagong karanasan. Habang mahalagang maging responsable sa pera, hindi rin makakabuti kung palagi mong ipagkakait sa iyong sarili ang makabuluhang mga bagay dahil lamang sa takot na gumastos. Ang tunay na layunin ay ang pagkakaroon ng balanse. Okay lang ang magtipid, ngunit hindi sa puntong ito ay pumipigil na sa iyong paglago at kasiyahan sa buhay. Ang pagyakap sa mindset ng kasaganaan o ang paniniwala na meron kang sapat at higit pa ang maaaring dumating ay isang malakas na motibasyon para maghanap ng mga paraan upang lumago ang iyong pera. Dahilan number 4. Nakapokus ka sa pagtitipid imbes sa pagpapalaki ng kita. Pagod ka na bang marinig ang paulit-ulit na payo na tipirin mo ang bawat sentimo? Tulad ng payo ng ilang financial advisors na iwasan mo na ang mga mamahaling kape at mag 3-in-1 ka na lang para mas tipid at nang makaipon ka na malaki. Nakakatawa man, pero may punto rin naman sila. Ngunit hindi ito ang tunay na paraan para umasenso. Hindi importante kung gaano karaming budgeting spreadsheet ang meron ka o kung gaano kaganda ang budgeting apps na gamit mo. Ang pinakamalaking matitipid mo sa pagbabawas ng gastos ay marahil nasa 20% o 30% lang. Pero ang iyong potensyal na kumita, pwede itong lumago ng 50%, 100% o higit pa kung tututukan mo ang tamang diskarte. Kaya imbes na mag-alala sa 200 pesos na kape, bakit hindi mo pagtuunan ang tatlong bagay na to na tunay na magpapayaman sa'yo? Una, makipagnegosasyon sa iyong sweldo. Madalas hindi natin sinusubukan, pero ang isang simpleng pag-uusap na tumatagal lang ng ilang minuto ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na kita. Huwag kang matakot humingi ng mataas na halaga para sa iyong talento at oras. Pangalawa, magsimula ng maliit na negosyo o side hustle. Hindi mo kailangang umalis sa iyong trabaho. Gamitin mo ang iyong mga kasanayan at hilig para kumita ng karagdagang pera buwan-buwan. Ang maliit na extra income na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong financial standing.
Pangatlo, mag-aral ng mas maraming skills na mas malaki ang kita. Matuto ka ng sales, marketing, management o anumang skill na in demand sa merkado. Ito ang magpapalakas ng iyong earning power habang buhay. Kung ang pagpapalaki ng iyong kita ang iyong magiging pangunahing focus, bibigyan mo ang iyong sarili ng isang napakalaking advantage sa pagkamit ng iyong pinapangarap na masaganang buhay. Dahilan number 5. Natatakot kang sumubok sa mas kumikitang paraan. Marami sa atin ang natatakot sa idea ng risk pagdating sa pera. Ang bangko ay tinuturing na ligtas na lugar at totoo naman to para sa pangangalaga ng ating pera. Pero pagdating sa pagpapalago nito, ang salitang ligtas ay madalas ding nangangahulugang mabagal o kung minsan pa nga paurong dahil sa inflation. Kung ang iyong nag-iisang paraan lang para palaguin ang iyong pera ay ang interes na ibinibigay ng bangko, maaaring matagal kang maghintay para makita ang tunay na paglago at paniguradong hindi rin ito sapat para maabot ang iyong mga financial goals. Lalo na kung isasaalang-alang ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang problema sa pag-asa lang sa ligtas na kita mula sa bangko ay hindi mo pinapagana ang iyong pera para sa iyo sa mas aktibong paraan. Para itong pagkakaroon ng isang empleyado na natutulog lang sa trabaho, hindi siya nakakatulong sa paglago ng iyong negosyo. Ang tunay na pagpapalago ng pera ay madalas na nangyayari kapag ang iyong pera ay nagtatrabaho at kumikita ng mas mataas na returns sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng investments. Isipin mo ang compounding interest na binanggit natin sa unang punto. Mas makakatulong ito sa pagpapalago ng iyong pera kung ang iyong investment ay may mas mataas na rate of return kumpara sa isang karaniwang savings account. Kung natatakot kang sumubok sa mas kumikitang paraan tulad ng pag-i-invest sa stock market, mutual funds, o iba pang investment vehicles, maaaring maiwanan ka o hindi mo lubos na mapakinabangan ang pagkakataong mapabilis ang paglago ng iyong pera. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong isugal ang lahat ng iyong ipon. Ang mahalaga ay ang magkaroon ng edukasyon tungkol sa iba't ibang uri ng investments, magtakda ng malinaw na goals at magsimula ng maliit. Ang takot ay natural, ngunit huwag itong hayaang pigilan ka sa pagtry ng mga paraan na maaaring magdala sa iyo sa mas mabilis at mas matatag na financial security. Kung gusto mong matuto kung paano mag-invest, iniimbitahan kitang bilhin ang aking ebook na pinamagatang From Pero to Pera. Sa Chapter 7, tinalakay ko ang tamang paraan ng pag-i-invest ng pera na makakatulong sa iyo upang ma-manage mo ng tama ang mga risk at makaiwas ka sa pagkalugi ng iyong investments. Kung interesado ka, i-click lang ang link sa comment section para maka-order.
At yan ang 5 dahilan kung bakit hindi nakakayaman ang sobrang pag-iipon ng pera. Sa lahat ng ating pinag-usapan, ano ang pinakatumatak sa'yo at bakit? I-share mo yan sa comment section at i-comment mo na rin kung saang lugar ka nanonood. Malay mo, ikaw na ang susunod na mababanggit sa ating shoutout.
Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.